Mga kalogs, yan, samahan nyo kami magpagawa ng cellphone dito. Yan, puntahan natin. Ito nga pala yung pangalan ng shop nila. Siyempre, sila kuya yung gumagawa. Yan o.
Hello, good morning.
Good morning. Yan, sila kuya yung mga gumagawa ng mga cellphone. Yan, kung naghahanap kayo ng quality pagawaan, siyempre punta na kayo dito. Sa poblasyon lang to mga kalogs. Na malapit to sa, ano ba malapit dito? Yan, bangko. Yan lang, tapat lang. Punta na kayo dito. Eh, sabihin nyo lang yung pangalan ko, JELONGTV, bibigyan kayo ng discount. Siyempre, yan, quality ng paggawaan dito. Solid na sila kuya. Yan yung pangalan ng shop nila. Yan. iPhone Repair Glass yan. O, di ba? At anong klaseng sira ng cellphone kaya nila ayusin. O, di ba? Halina dito mga kalogs. Peace out.